"Napakahirap para sa mga coach na magdesisyon tungkol dyan, kaya sa tingin ko ilalabas ang Final 12 sa August 23 bago mag-umpisa FIBA World Cup."
Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel baka pwede pakipindot subscribe button pati na notification bell para palagi ka updated sa mga susunod ko video. Salamat po.
Ang Gilas ay kailangang gumawa ng mahirap na desisyon na putulin ang apat na manlalaro mula sa kanilang kasalukuyang pool para sa torneo. 10 araw na lang bago magsimula ang FIBA World Cup, maraming fans ang nagtataka kung kailan i-announce ang Final 12 ng Gilas Pilipinas. Well, nilinaw ni Samahang Basketbol ng Pilipinas, SBP, President Al Panlilio na malamang na i-anunsyo ng team ang kanilang roster sa ika-23 ng Agosto, 2 araw bago ang kanilang opening match. Ito rin ang araw na itinakda ng FIBA bilang opisyal na deadline para matanggap ang mga line-up. Idinagdag ni Panlilio na ang paparating na tune-up games ng Gilas laban sa Ivory Coast, Montenegro, at Mexico ay makakatulong sa coaching staff na magdesisyon kung sino ang magiging bahagi ng all-important tournament. "Wala kaming nilagay sa team. I think the next three friendlies will solidify maybe who the final 12 would be," Panlilio said during the Philippine Sportswriters Association Forum on Tuesday. "Napakahirap na putulin ang apat na pangalan sa napakahusay na pool na iyon," dagdag niya. Mula sa 21 pangalan, ang FIBA World Cup pool ng Gilas ay bumaba na ngayon sa 16 pagkatapos ng mga pinsala, opt-out, at limitadong naturalization slot, syempre. Kasalukuyang kasama sa pinalawak na roster ang mga big men na sina June Mar Fajardo, Kai Sotto, Japeth Aguilar, at AJ Edu, kasama ang mga versatile wings na sina Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Calvin Oftana, at Rhenz Abando. Marami ang mga bantay para sa Gilas sa pangunguna nina Jordan Clarkson at Scottie Thompson. Kumpleto sa pool sina Bobby Ray Parks Jr., CJ Perez, magkapatid na Kiefer at Thirdy Ravena, Chris Newsome, at RR Pogoy. Ang SBP, syempre, ay masigasig na maglaan ng kanilang oras upang gawin ang kanilang huling desisyon. Maging si Coach Chot Reyes ay dati nang sinabi na hindi sila nagmamadaling pangalanan ang Final 12. "Napakahirap para sa mga coach na magdesisyon tungkol dyan, kaya sa tingin ko ilalabas ang Final 12 kapag handa na sila, ngunit ang aming deadline talaga ay ika-23 ng Agosto, ani Panlilio. At sa pagkakaroon ng parehong Kai Sotto at Scottie Thompson sa mas malusog na kalagayan, ang pagpapasya sa opisyal na listahan ay magiging isang mas mahirap na gawain para sa mga coach. Bubuksan ng Gilas ang kanilang kampanya sa FIBA World Cup sa ika-25 ng Agosto sa kanilang paghaharap sa Dominican Republic sa Philippine Arena.
Huwag mo kalimutan mag-like, subscribe sa aking channel.